Itinuturong responsable sa pambobomba sa Jolo, Sulu ang Ajang-Ajang Group ng Abu Sayyaf. Ayon sa militar, ang mga miyembro ng Ajang-Ajang Group ay anak ng mga dating miyembro ng Abu Sayyaf na nasawi sa pakikipaglaban sa tropa ng pamahalaan. Mula sa Quezon City, ito ang balita ni Lea Ylagan, live. Yes, Lea, go ahead.
Magandang hapon sa iyo, Angela. Itinuturing nga na primary suspect sa Jolo Sulu Twin Blast si alias Kama, ang itinuturing namang leader ng grupong Ajang-Ajang na subgroup naman ng bandidong Abu Sayyaf. Taong twenty fourteen nang lumutang ang pangalan ng grupong Ajang-Ajang sa ilalim ng paksyon ni Abu Sayyaf leader Hatib Hajan Sawadjaan. Ayon kay A F P Public Affairs Office Chief Colonel Noel Detoyato, ang mga miyembro nito ay mga anak, kapatid at kamag-anak ng mga miyembro ng Abu Sayyaf Group na napatay sa pakikipaglaban o sa operasyon ng militar. Pakinggan natin si Colonel Detoyato.
On how they were formed, nagkaroon lang sila ng common siguro na thing between them. Kaya sila nagkaroon ng uh, informal na organization and then nakita ng na sila ng A S G na potential na magamit nila. Kaya naging subgroup sila ng A S G.
Ayon pa kay Detoyato, nasa labing apat hanggang anim na po ang miyembro ng Ajang-Ajang Group na nakabase sa Jolo, Sulu at nagsasagawa ng kidnapping at extortion activities. Spotter din ang mga ito ng grupong Abu Sayyaf kung sino ang maaaring dukutin at ipinapasa sa Abu Sayyaf Group na nasa bundok. Sa ganitong paraan aniya kumikita ang mga ito at sa perang tinatanggap sa grupo naman ni Sawadjaan.
Itong mga batang ito, ang uh, modus operandi nila is yung mga silang taga-deliver ng extortion ng mga sulat. So, nagdi-deal sila ng drugs and then uh, spotter kung sino yung mga potential na pwedeng kunin na uh, gawing kidnap victims.
Si Sawadjaan ang Abu Sayyaf leader na nagpahayag ng suporta sa ISIS group noon. Si alias Kama ang tumatayong leader ngayon ng Ajang-Ajang Group. Siya ay kapatid ni Abu Sayyaf sub-leader Suraka Ingog na napatay sa military operation noong isang taon. Tuloy naman ang ginagawang pagtugis ng militar sa grupo ni Kama sa Patikul, Sulu. Noong Martes nga ng hapon, sa raid sa bahay ni Kama sa barangay Lati, Patikul, Sulu, napatay ang isa pang kapatid nito na si Omal Yusop o Omal Usop matapos manlaban sa militar. Hanggang ngayon, Angela, ay nagpapatuloy pa rin ang ginagawang pagtugis ng militar dyan sa Patikul, Sulu sa grupo ni Kama at uh, sa iba pang uh, involved dyan sa sinasabing pagpapasabog sa Jolo, Sulu. Angel?
Maraming salamat sa iyo, Lea Ylagan.